Isang maliit na coffee shop sa malamig na bayan ng Benguet. Tahimik. Payapa. Ngunit kapag umupo ka sa loob at humigop ng kape, may kapalit. At ang bayad, hindi pera. Handa ka na bang tuklasin ang sikreto ng coffee shop na ito? Kung saan ang bawat tasa ay naglalaman ng isang kaluluwa? Umaga pa lamang nang umakyat si Ramon sa malamig na bayan ng Benguet. Ang hangin ay malutong, parang may dalang mga piraso ng yelo na dumadampi sa balat. Nagmumula ang amoy ng pine trees sa bawat paghinga, ay halong bahagyang tamis ng mga ligaw na bulaklak. Pagdating niya sa maliit na coffee shop sa gilid ng kalsada, agad siyang sinalubong ng aroma ng bagong giling na kape. Ang pintuan ay gawa sa kahoy, gasgas na sa mga gilid, at tila nagtataglay ng kasaysayan ng lahat ng taong dumaan dito. Pumasok siya, at bumungad ang liwanag mula sa dilaw na bumbilya na nakabitin sa kisam. Naroon ang ilang mesa, karamihan ay walang tao, at may isang lumang radyo na mahina ang tugtog ng lumang kundiman. Umupo siya sa isang sulok, malapit sa bintana kung saan makikita ang bumubukal na hamog sa labas. Lumapit ang isang babaeng barista na may malamig na titig, at walang imik na inilapag ang tasa ng kape sa harap niya. Uminit ang kanyang mga palad nang mahawakan ang tasa. Dumikit sa kanyang labi ang singaw ng mapait na aroma, ngunit may kakaibang asim na hindi niya inaasahan. Sa bawat lagok, may lasang hindi niya mawari, parang halong lupa at kalawang. Napatingin siya sa likod ng barista, sa pader na tila may malabong anino na gumagalaw. Akala niya ay guni-guni lamang, ngunit nang muling sipatin, ang anino ay lumapit ng dahan-dahan na para bang humihinga. Tumigil ang kanyang paghinga at napansin niyang wala ng ibang tao sa loob ng coffee shop. Kahit ang radyo, na kanina lamang ay may tugtog, ay biglang natahimik na parang pinatay. Umugong ang hangin mula sa pinto, at ang amoy ng kape ay napalitan ng matapang na amoy ng dugo. Dumapo sa kanyang balat ang lamig na parang may humawak sa kanya mula sa likuran. Dahan-dahan siyang lumingon, at nakita niya ang basang bakas ng paa na nagsisimula sa kusina at papalapit sa kanya. Ang barista ay nakatayo pa rin, ngunit ang kanyang mga mata ay wala ng itim, tanging mapuputing guwang na lamang. Nakaramdam si Ramon ng panlalamig sa kanyang sikmura, at ang kanyang tasa ng kape ay biglang gumalaw sa mesa na para bang itinulak ng hindi nakikitang kamay. Napasandal siya sa upuan, ngunit tila ba may pumipigil sa kanyang katawan upang makatayo. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig, at ang bawat paghinga ay mabigat na parang may nakadagan sa kanyang dibdib. Sa sahig, ang mga basang bakas ng paa ay unti-unting nagiging malinaw. Ito ay hindi basta paa ng tao. Mas mahaba ang mga daliri at parang kumikintab ang balat na parang balat ng isda sa ilalim ng mahina at dilaw na ilaw.
Habang papalapit ang mga bakas, naririnig niya ang tunog ng tubig na tumutulo, bagaman wala namang gripo o patak ng ulan sa paligid. Ang barista ay hindi gumagalaw, ngunit ang kanyang labi ay dahan-dahang bumuka. Walang tunog ang lumabas, tanging isang maitim na likido lamang ang dumaloy mula roon. Lumagpak ang likido sa sahig, at agad na kumalat na parang tinta na gumagapang papalapit sa mga paa ni Ramon. Ramdam niya ang lamig nito nang dumikit sa kanyang sapatos, na para bang pumapasok mismo sa kanyang laman. Gusto niyang sumigaw, ngunit wala siyang tinig na lumabas. Ang kanyang lalamunan ay nanuyo at ang kanyang dila ay tila naipit. Sa sulok ng kanyang mata, napansin niyang ang anino sa pader ay muling gumalaw. Ngayon, malinaw na. Ito ay hugis tao, ngunit masyadong payat, halos kalansay, at ang ulo ay nakatagilid na parang bali ang leeg. Nagsimulang bumuka ang bibig ng anino, at mula roon ay narinig ni Ramon ang mahinang bulong. "Huwag mong inumin ang kape." Nanindig ang kanyang balahibo, ngunit huli na. Naramdaman niyang may gumalaw sa kanyang sikmura, parang may dumadaloy na malamig na tubig sa loob niya, ngunit hindi tubig. Parang mga uod na gumagapang at kumikilos sa kanyang mga laman loob. Pinilit niyang isuka ang kape, ngunit wala nang lumabas kundi maitim na buhangin na bumagsak sa mesa. Sa bawat butil ng buhangin ay may maliliit na insekto na gumagapang, buhay at kumikilos. Ang mga mata ng barista ay nakatutok sa kanya, at ngayon ay may ngiti sa kanyang maputlang mukha. Ang ngiting iyon ay hindi ng tao, kundi ng isang nilalang na matagal nang hindi nabibilang sa mundong ito. Ramdam ni Ramon na ang kanyang paningin ay dahan-dahang lumalabo, at ang bawat tunog sa paligid ay nagiging malayo at malabong ugong. Ngunit bago tuluyang mawala ang kanyang ulirat, narinig niyang muli ang boses mula sa anino. "Kapag naubos mo ang tasa, hindi ka na makakaalis dito." At napansin niyang ang tasa ng kape sa mesa ay muling napuno, mainit pa, at nagbubuga ng usok na tila nag-aanyaya. Napatitig si Ramon sa tasang muling napuno, ang usok nito'y bumabaluktot na parang may sariling buhay. Bawat ulap ng singaw ay nagiging mga hugis mukha, nakangiti, nakanganga, at dumidikit sa kanyang balat na para bang gusto siyang higupin papasok. Hindi niya alam kung guni-guni lamang o totoo, ngunit ramdam niyang unti-unti siyang hinihila ng amoy ng kape. May halong tamis at pait, ngunit sa likod nito ay may bahid ng bulok na karne at kalawang na bakal. Nais niyang ibaligtad ang mesa at tumakbo palabas, ngunit ang kanyang katawan ay nanatiling nakabaon sa upuan, parang pinako. Naririnig niya ang tibok ng kanyang puso, mabilis at magulo, kasabay ng tunog ng tila mga yabag na nagmumula sa sahig ng coffee shop. Ang sahig na kanina ay gawa sa kahoy, ngayon ay tila naging basang lupa, malambot at kumakapit sa kanyang sapatos.
Sa bawat paghinga, naamoy niya ang halimuyak ng lumang sementeryo, amoy ng kandilang naupos, at amoy ng nabubulok na bulaklak. Ang barista ay unti-unting lumapit, hawak pa rin ang kawali ng gatas na hindi niya pinakuluan. Ngunit nang masilayan ni Ramon ang loob ng kawali, hindi gatas ang laman nito, kundi puting mga mata na lumulutang at kumikislap. Ang mga mata ay tila nakatingin sa kanya, gumagalaw at isa-isang kumakadyot na parang gustong lumabas. Napalunok siya, subalit ang kanyang lalamunan ay puno ng kapaitang hindi maipaliwanag, parang nilalagyan ng abo at putik. Sinubukan niyang isigaw ang pangalan ng Diyos, ngunit ang lumabas sa kanyang bibig ay hindi salita, kundi isang mahabang ungol na parang hindi kanya. Mula sa labas ng bintana, napansin niyang nagbago ang tanawin. Kanina ay makapal na hamog at mga punong pin, ngunit ngayon ay isang dagat ng mga kandilang nakasindi, nakahilera hanggang sa dulo ng kanyang paningin. At sa gitna ng dagat ng kandila ay mga figura, nakatayo, walang mukha, at nakaharap lahat sa direksyon ng coffee shop. Naramdaman niyang gumagalaw ang hangin sa kanyang batok, malamig at basa, na parang may bibig na humihinga mismo sa kanyang leeg. Muling sumilip ang anino sa pader, ngunit ngayon ay hindi na hugis tao. Ito'y parang halimaw na pinagtagni-tagni, mahaba ang mga kamay, at bawat galaw nito ay nag-iiwan ng marka sa pader na parang sinusunog. Naglakad ito palapit, at sa bawat hakbang, nadidilim ang ilaw ng bombilya, hanggang sa ang tanging liwanag na lamang ay mula sa tasa ng kape. Ang tasa ay kumikislap na parang mata ng hayop, at sa ibabaw ng likidong itim ay may mga bulong na umaalulong. "Ubusin mo." Narinig niya, malinaw, sabay-sabay, parang daan-daang tinig na nagsasanib. Pinilit niyang isara ang kanyang mata, ngunit kahit sa dilim ng kanyang paningin ay naroroon pa rin ang mga mukha, nakalapit, nakadikit at umiikot sa kanya. Muli niyang binuksan ang mga mata at doon niya napansin. Ang kanyang mga kamay ay wala na sa mesa. Ang kanyang balat ay natutunaw, dahan-dahang nagiging parang usok na hinihigop ng tasa ng kape. At ang barista, na ngayon ay nakangiti pa rin, ay dahan-dahang nagsabi. "Sa Benguet, walang umaalis na hindi nagbabayad. At ang bayad ay ang sarili mong kaluluwa." Nanlaki ang mga mata ni Ramon, at sa loob-loob niya ay nagsimulang sumigaw ang kanyang isip, ngunit ang kanyang katawan ay unti-unting nagiging walang bigat. Parang nahuhulog siya sa kailaliman, isang walang hanggang hukay na puno ng amoy ng nasusunog na kahoy at bulok na dugo. Nararamdaman niyang ang bawat hibla ng kanyang laman ay kinakalas, hinuhugot at nilalaglag na parang alikabok. Ang kanyang mga paa, na dati nakadikit sa basang lupa ng sahig, ay naging usok na hinihigop ng tasa.
Ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling bukas, pinipilit siyang manood ng lahat ng nangyayari. Nakikita niyang ang barista ay hindi na tao. Unti-unti itong naghubad ng balat na parang lumang damit na pinilas mula sa katawan. Sa ilalim ay isang nilalang na payat at mahaba, balot ng itim na ugat na kumikilos at gumagapang sa kanyang balat. Ang buhok nito ay nalagas, at ang ulo'y humaba na parang bungo ng bata, may nakabukas na bibig na punong-puno ng mga ngipin na paikot. Ito'y ngumiti sa kanya, at mula sa bunganga nito ay lumabas ang parehong bulong na narinig niya kanina. Ubusin mo. Muling napuno ang tasa ng kape, ngunit ngayon ay hindi na itim ang likido. Ito'y pula, makapal, at mainit-init, at amoy bakal at kalawang. Sa ibabaw ng pulang likido ay lumulutang ang kanyang sariling mukha, nakapikit, ngunit unti-unting dumidilat at nakatingin sa kanya. Parang may ibang Ramon na nasa loob ng tasa, nakulong, umiiyak at kumakaway para mailigtas. Napatakip siya ng bibig, ngunit napansin niyang wala na siyang labi. Ang kanyang bibig ay nagbukas ng kusa, at kahit walang kamay na nagtutulak, kusang lumapit ang tasa sa kanyang bibig. Mainit ang likido, ngunit hindi niya magawang umiwas. Parang may daang kamay na pumipilit sa kanya, at sa bawat patak na dumadaloy sa kanyang lalamunan, nararamdaman niyang nawawala ang kanyang alaala. Nakalimutan niya ang mukha ng kanyang ina. Nakalimutan niya ang amoy ng araw sa kanyang pagkabata. Nakalimutan niya ang tunog ng kanyang sariling pangalan. At nang tuluyan niyang maubos ang laman ng tasa, hindi na siya si Ramon. Ang kanyang katawan ay tuluyang naglaho, naiwan lamang ang malamig na upuan na may bakas ng basang usok. Ang barista ay muling nagbalik sa kanyang dating anyo, tahimik, walang galaw at muling ngumiti. Mula sa labas, ang dagat ng kandila ay sabay-sabay na namatay, naiwan ang isang madilim na kapaligiran na kasing lalim ng hukay. At ang pintuan ng coffee shop ay bumukas ng dahan-dahan. May bagong mga yabag na pumasok, isang magkasintahan na huminto upang magpainit mula sa lamig ng Benguet. Sinalubong sila ng amoy ng kape. At sa mesa kung saan umupo si Ramon, naroon ang isang tasang puno muli, nagbubuga ng usok, at tila nag-aanyaya. Pumasok ang magkasintahan, nanginginig pa sa lamig ng hamog sa labas. Humawak ang babae sa braso ng lalaki, sabay sabing, ang bango ng kape. Ang sarap sigurong uminit dito. Tahimik ang loob ng coffee shop. Tanging mahinang kaluskos lamang ng hangin sa kisame ang maririnig, at ang matamis na amoy ng kapeng bagong giling. Umupo sila sa mesa, eksaktong mesa kung saan kanina lamang nakaupo si Ramon. Ang tasa ng kape ay naroon pa rin, umaaso, parang kagagaling lang sa kamay ng barista. Napakunot noo ang lalaki. May nag-order na ba dito bago tayo? Umiling ang babae.
Wala akong nakita. Pero tingnan mo, parang sariwa pa ang iniwan." Dumating ang barista, dala ang isang tray ng dalawang bagong tasa. Pareho silang napangiti. "Dalawa lang po, salamat," sabi ng lalaki. Ngunit hindi kumibo ang barista. Tahimik nitong inilapag ang dalawang tasa ng kape, pagkatapos ay tumingin sa kanila gamit ang parehong malamig na mga mata. At sa gilid ng tray ay iniwan pa rin ang tasa ni Ramon, hindi binawi, hindi inalis, tila kasama sa kanilang mesa. Tatlong tasa. Nagtaka ang babae. Tatlo. Hindi naman tayo tatlo. Ngumiti ang barista, ngunit kakaiba ang ngiti, hindi ngiti ng pag-asikaso, kundi ng isang lihim na hindi dapat ipakita. Muling lumakad ang barista palayo, bumalik sa likod ng counter, at nanatiling nakatayo roon na parang estatwa. Napatingin ang magkasintahan sa isa't isa, saka napatingin sa tasa ni Ramon. Ang lalaki ang unang nagsalita. Parang gumagalaw ang usok. At totoo nga, ang usok mula sa tasa ay hindi basta tuwid na pag-akyat. Ito'y lumiliko, bumabaluktot at nagiging hugis mukha. Mukha ng isang lalaking namimilipit sa takot. Parang tao, bulong ng babae, sabay hawak sa braso ng kasintahan. Tumayo ang lalaki, inabot ang tasa at sinilip ang laman. Hindi kape ang nasa loob. Isang malapot na likidong kulay abo, at sa ilalim nito'y may nakalutang na mga kuko, mga piraso ng kuko na parang hinugot mula sa daliri ng isang buhay na tao. Mabilis niyang itinulak palayo ang tasa. Sumabog ang likido sa sahig, ngunit imbes na kumalat, ito'y agad na gumapang pabalik, bumalik sa loob ng tasa, na parang may isip. Nanigas ang magkasintahan. "Alis na tayo," bulong ng lalaki at sabay silang tumayo. Ngunit nang hawakan nila ang pinto, hindi ito bumukas. Hinila nila ng buong lakas, ngunit ang kahoy na pinto ay parang sementadong pader. Sa salamin ng bintana, nakita nila ang kanilang sariling refleksyon. Ngunit hindi iyon ang kanilang mga mukha. Sa salamin, kapwa silang nakaupo pa rin sa mesa, hawak ang tasa, at sabay-sabay na umiinom ng kape. At ang mga anyong iyon sa salamin ay ngumiti ng sabay, habang dahan-dahan nilang itinataas ang tasa sa bibig. Nanlaki ang mga mata ng babae, halos mabitawan ang hawak niyang pinto. "Hindi tayo iyan," bulong niya, nanginginig ang boses, habang ang malamig na hangin sa loob ng coffee shop ay biglang naging mabigat, parang usok na hindi kayang ilabas mula sa dibdib. Nakatingin ang lalaki sa salamin, hindi makapaniwala. Ang refleksyon nila ay malinaw na sila, parehong suot, parehong galaw, ngunit may isang bagay na nakapangingilabot.
Ang kanilang mga ngiti ay masyadong malapad, lampas sa dapat kayang gawin ng labi ng tao. At ang kanilang mga mata ay walang puti, puro itim lamang, parang dalawang malalalim na balon na walang hangganan. Sa mesa sa loob ng salamin, ang kanilang mga anyo ay patuloy na umiinom, walang tigil, at sa bawat lagok ay lumalabo ang balat ng kanilang mukha, natutunaw na parang wax ng kandila. Bumalik sila sa totoong mesa at doon nila napansin. Ang tasa ng kape sa harap nila ay biglang nagbago ng itsura. Ang dati mainit at umaaso, ngayon ay malamig na, at sa ibabaw ng likido ay nakalutang ang dalawang pirasong dila. Napasigaw ang babae, ngunit ang sigaw niya ay agad na nalunod. Parang kinain ng hangin, walang kahit anong tunog na lumabas mula sa kanyang bibig. Pinilit siyang yakapin ng lalaki, sabay sabing, wala ito, hindi ito totoo, lumabas tayo. Ngunit bago pa siya matapos, narinig nila ang tunog ng upuang kahoy na gumalaw sa mesa kung saan kanina nakaupo si Ramon. Parang may umupo roon muli. Dahan-dahan silang lumingon. At nakita nila isang figura ng lalaki, nakaupo, nakayuko, basang-basang ang damit na parang nilublob sa lupa at dugo. Dahan-dahan itong nag-angat ng ulo at doon nila nakilala ang kanyang mukha. Ito ang mukha ni Ramon. Ngunit hindi na siya tao. Ang balat niya ay kulay abo, may mga basag na parang pinatuyong putik, at sa kanyang bibig ay umaagos pa rin ang maitim na buhangin. Ngumiti siya sa kanila, mabagal, malamig. At ang kanyang boses ay dumagundong sa buong coffee shop. Hindi ako nakatakas. Umikot ang paligid, parang nahulog sila sa kailaliman. Ang kisam ng coffee shop ay naglaho, napalitan ng langit na kulay dugo. Ang mga kandilang nakita ni Ramon kanina ay muling nagsindi, isa-isa, at bumuo ng isang daan papalayo. Ngunit ang daan ay puno ng mga nakatayong anino, libo-libo, nakaharap lahat sa kanila, walang mukha, ngunit may mga bibig na bumubulong ng sabay-sabay. Ubusin mo! Ubusin mo! Ubusin mo! Nanginginig na itinulak ng lalaki ang tasa sa sahig, ngunit sa mismong pagbagsak nito ay hindi ito nabasag. Bagkus, dumami pa. Ngayon ay sampu, dalawampu, tatlumpung tasa na nakapalibot sa kanila, sabay-sabay na nagbubuga ng usok, sabay-sabay na umaamo, sabay-sabay na nag-aanyaya. Ang babae ay napasigaw, ngunit ngayong pagkakataon, narinig ang kanyang tinig, isang matinis na sigaw na agad na sinundan ng katahimikan. Sapagkat mula sa sahig, isang kamay na kulay abo at mahaba ang mga kuko ang biglang humawak sa kanyang bukong-bukong at hinila siya pababa. Napasigaw din ang lalaki, pilit siyang hinahatak pataas, ngunit sa bawat sandali ay mas maraming kamay ang sumusulpot mula sa lupa. At lahat ng mga kamay ay amoy kape. Pilit na hinila ng lalaki ang kanyang kasintahan, nanginginig ang mga daliri habang kinakaladkad siya paakyat mula sa sahig. Ngunit mas marami pang kamay ang sumulpot, mahahaba, payat, kulay abo, at may mga kuko na parang bakal na kumakapit sa balat ng babae.
Bawat haplos ay nag-iiwan ng marka, sugat na tila sinunog ng kumukulong tubig. "Bitawan niyo siya," sigaw ng lalaki, pilit niyang tinatadyakan ang mga kamay, ngunit sa bawat pagtama ng kanyang paa, ang mga kamay ay nagiging usok at muling bumabalik. Dumungaw mula sa mesa si Ramon, ang kanyang mata ay walang kulay, at nagsalita siya ng mabagal, tila isang hatol. "Walang makakalabas. Lahat ng pumasok nagiging atin." Habang lumalaban, naramdaman ng lalaki na ang kanyang sariling sapatos ay dinadampian na rin ng malamig na haplos mula sa ilalim. Mabilis siyang lumingon at doon niya nakita ang mga tasa. Daan-daang tasa, nakahilera, nakapatong sa bawat mesa, bawat silya, bawat sulok ng sahig. At sa loob ng bawat tasa ay may mukhang nakalutang. Mga mukha ng tao. Iba't ibang anyo, bata, matanda, babae, lalaki, lahat nakapikit, lahat umiikot-ikot na parang nilulunod. Ang ilan ay biglang dumidilat at ang kanilang mga bibig ay kumikilos, bumubulong ng parehong salita. "Sumama ka na." Nanginginig ang babae habang hinahatak siya ng mga kamay pababa. Nakita niya ang ilalim ng sahig, hindi ito lupa. Ito ay isang napakalawak na dagat ng itim na kape, umaalon, nagbubula, at sa ilalim nito ay libo-libong katawan ang naglalanguyan, sumisigaw ngunit walang tunog. "Nakita mo," bulong ni Ramon, habang ang kanyang bibig ay tuluyan ng bumuka ng mas malapad kaysa dapat. "Hindi sila nalunod. Ininom sila." Sinubukan ng lalaki na isuntok si Ramon, ngunit ang kanyang kamao ay tumagos lamang sa ulo nito na parang usok. Bigla, ang tasa sa mesa kung saan nakaupo si Ramon ay tumalon ng kusa, lumipad papalapit sa lalaki. Sa isang iglap, napadikit ito sa kanyang dibdib at doon siya nakaramdam ng matinding init, parang nilalagari ang kanyang mga buto mula sa loob. Napahawak siya, napasigaw, at nang alisin niya ang kamay, nakita niyang ang tasa ay nakabaon na sa kanyang katawan. Ang singaw nito'y lumalabas mula sa kanyang bibig, ilong, at mga mata. Habang ang kanyang kasintahan ay patuloy na hinihila pababa, naramdaman niya ang huling tibok ng kanyang puso, isang malakas na ugong na parang tambol. At nang tumigil ang ugong, naramdaman niyang siya mismo ay nagsisimulang mabura. Ang kanyang balat ay nagiging abo, bumabalot sa tasa na nakabaon sa kanya, at dahan-dahan itong pinupuno ng bagong likido. Ngayon, may isa na namang mukhang lumulutang sa tasa. Mukha niya. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang ang kanyang kasintahan ay tuluyan ng nahila sa ilalim ng sahig, naglaho sa dagat ng maitim na kape. At ang huling tunog na narinig niya ay ang bulong ng barista, malamig at malinaw. Isa pang magkasintahan ang nagbayad ngayong gabi. Bukas, may bago na namang darating.
Muling bumalik ang katahimikan sa loob ng coffee shop, para bang walang nangyari. Ang sahig ay tuyo na, walang bakas ng mga kamay na sumulpot mula sa ilalim. Wala ring bakas ng sigaw ng magkasintahan, na ngayoy tila binura ng mismong hangin. Ang mga tasa na kanina ay nagkalat sa mesa at sahig ay naglaho, naiwan lamang ang tatlong tasa sa gitna ng mesa. Ang isa ay may mukha ni Ramon, palutang-lutang, nakapikit ngunit paminsan-minsang dumidilat. Ang ikalawa ay may mukha ng lalaki, ang mga matay puno ng takot na tila hindi pa rin makalayo. At ang ikatlo ay may mukha ng babae, nakangiti, ngunit ang ngiti ay napipilitan, parang pinipilit ng isang hindi nakikitang kamay. Lumapit ang barista, dahan-dahan, walang tunog ang kanyang mga yabag. Kinuha niya ang tatlong tasa, isa-isa, at maingat na inilagay sa estanteng kahoy sa likod ng counter. Doon, nakahilera ang daan-daang tasa, bawat isa ay may nakulong na mukha sa ilalim ng likido. Bawat isa ay kaluluwa. Sandali siyang tumigil, tumitig sa mga bagong dagdag sa kanyang koleksyon, at bahagyang ngumiti. Tatlo na naman, mahina niyang bulong. Muling bumalik sa normal ang lahat, ang radyo ay tumunog muli, nagpatugtog ng lumang kundiman, at ang mga bombilya ay kumislap na parang walang nangyari. Mula sa labas ng bintana, muling bumalik ang tanawin ng mga punong pin na nababalutan ng hamog. At ang pintuan ng coffee shop ay bahagyang bumukas. Pumasok ang malamig na hangin, dala ang mga yabag ng isang bagong grupo ng mga turista na galing sa Maynila. Tatlo silang babae, nagtatawanan, may dalang mga kamera at nakajacket laban sa lamig. "Ay, ang cozy dito," sabi ng isa, habang sinusuri ang loob ng shop. "Nakakagana ang amoy ng kape," dagdag ng isa pa, humihinga ng malalim at ngumingiti. Naupo sila sa mesa malapit sa bintana, eksaktong mesa kung saan kanina lamang nakaupo ang magkasintahan. Lumapit ang barista, tahimik, dala ang tray. "Tatlong tasa ng kape?" tanong ng isa, nakangiti. Tumango lamang ang barista at dahan-dahang inilapag sa mesa ang tatlong tasa. Mainit. Umiinit. Umaaso. At habang lumalapit ang usok sa kanilang mga mukha, isang malamig na bulong ang sabay-sabay nilang narinig, tila galing sa lahat ng sulok ng coffee shop. "Huwag niyong inumin." Napatingin sila sa isa't isa, nagtaka. "Did you hear that?" tanong ng isa, pilit na tinatawanan ang kilabot. Ngunit ang barista, nakatayo sa tabi ng mesa, ay nakatingin lang sa kanila. At ang kanyang mga mata, sa isang iglap, ay wala ng puti, puro itim na lamang. Naroon ang tatlong babae, nakatitig sa barista, hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Ngunit bago pa sila makagalaw, biglang nagsindi ang lahat ng kandila sa loob ng coffee shop. Isa-isa, sunod-sunod, hanggang ang buong silid ay nabalot ng dilaw na liwanag.
At sa bawat kislap ng apoy, unti-unting nawala ang mga tasa sa mesa. Ang mga mukha sa likido ay naglaho, parang usok na binura ng hangin. Maging ang malamig na titig ng barista ay nagbalik sa pagiging karaniwan, isang simpleng tao na abala lamang sa kanyang trabaho. Napakibit balikat ang isa sa mga babae. "Siguro pagod lang tayo sa biyahe. Imagination lang iyon." Nagkatawanan sila, pilit na binabalewala ang kilabot na bumalot sa kanilang dibdib. Umorder sila ng kape, at sa pagkakataong ito, ang mga tasa'y dumating ng walang kakaibang anyo. Amoy kape. Mainit. Payapa. At sa unang higop nila, wala silang natagpuang anino, wala silang narinig na bulong. Sa labas, unti-unti nang naglaho ang hamog ng gabi at pinalitan ng unang sinag ng araw na tumatagos sa mga punong pin. Tahimik na bumukas ang pinto at muling pumasok ang malamig na simoy ng Benguet. Ang coffee shop ay nanatiling nakatayo, tila walang lihim na tinatago. Ngunit sa estanteng kahoy sa likod ng counter, nakahilera pa rin ang mga tasa. At kung sino man ang lalapit ng sapat ang distansya, makikita niyang ang mga ito'y puno pa rin ng mga mukha. Tahimik. Nakapikit. Naghihintay. At ang barista, habang nakangiti at naglilinis ng mesa, ay muling bumulong ng mahina. Lahat ng pumapasok dito ay bumabalik sa tasa. Sa labas, walang sinuman ang nakaririnig. Ang bayan ng Benguet ay nanatiling tahimik, malamig, at maganda sa paningin ng mga dayo. Ngunit sa isang maliit na coffee shop sa gilid ng daan, may mga kaluluwang hindi na kailanman makauwi. Wakas.